What's up, mga kasigsag, ha, no? So, punta kami ng ano, ng San Julian. Bibisitahin natin yung ano, yung benifeciary natin. So, siyempre kasama natin si ano, si Pops Orly. Tsaka yung iba, mga busy naman sa trabaho kasi anong ano pala ngayon, Huwebes. Mga busy pa sa trabaho. So, kami na lang dalawa kasi kami naman ang bakante. Yun, mga kasigsag, what's up? Adi kita yana ha, ano, Libas sa may quarry nira, oh. Pakadto kami, ano, San Julian. Traffic daw, guys. Oo, una na kami. Right. Biro mo naman, oh. Ang daming sasakyan. Ayan, oh. Oh! Woohoo! Yan, oh. Ang dami nating mga idol, oh. Madulas pa naman. Ayun, siyempre, nagpapasalamat ako sa ano, sa ALX Motorcycle Gear. Yun. Yung gamit natin ngayon ay isang ano, isang X-Pro. Yun, oh, grabe. Madulas ang daan dito sa ano, sa Libas. Quarry nila, oh. Yun, pakadto kami, ano, San Julian. Mabisita kami han benifeciary, guys. Upod naton si ano, si Pops Orly. Di ba? Yun. Alright. Whoop. Grabe si Pops Orly, oh. Nahataw pa. <laughs> Hataw, yeah. Hataw pa. Nahataw pa talaga si Pops Orly, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang galing, oh. Yan, oh. Yan ang Apo Lakay namin sa Zigzag Riders, guys. Di ba? Alright. Bangking-bangking pa siya, you know. Di ba? Lahat ano, pinuunahan niya lahat, oh. <laughs> Galing, ah. Yun. Yun, sa Lakam. Apo Lakay. Pops Orly, you know, na, bangking, oh, bangking, bangking. <laughs> Galing. Grabe, oh. Bangking, bangking. Alright. So, yan, guys. So, mga kasigsag dyan. Nandito na tayo sa ngayon sa ano, sa San Julian. Malapit na tayo sa ano, sa San Isidro. Sa benifeciary natin, no. So, nahuli si ano, si Pops Orly. Hindi kasi alam yung papunta ron. Eh, tayo na nauna. Nandun sa ano, sa likod, oh. Di ba? Yan. Yung tinatawag na ano dito. Anong kaya barangay ito? Hindi natin alam. Basta yung Barangay San Isidro, guys. Yan, pag napapansin nyo, yan. Itong ano, itong kalsada na to. Tapos, doon sa ano, tingnan nyo sa dulo. Pag akyat nyo doon sa ano, yan, oh. Yan ang ano, ang tinatawag niyang burot. Burot ba yun? O, hindi natin alam. <clears throat> Yan. Dito si Pops Orly, oh. Yan, oh. Yan, Pops Orly, oh. Oh, grabe. Sakalam. Nandito na tayo sa Barangay San Isidro, guys. Nandito na tayo. Malapit na yung ating benifeciary makita. Boss, pwede magpakiana? Ay, balay ni ano, yung ita, bata nga. Hi Prince ko, ano, Godis?
Godis?
Oo.
Ano, ano, ay ngaran?
Adi nga bata, ano, yun, di ba? Hi Prince.
Ah, Prince. Dan oo. Mano Pio, apo, dida. Ada dida, dito, sulod.
Dila? Oo, sige.
Diri, dito pa kaya kang kapitan, ano, pag-agi.
Oo. Oo. Oo, sige. Salamat. Salamat, sir. Oo.
Shout out, shout out kay Mitch.
Oo. Oo. Taga dinhi Kawayan. <laughs> Asi kami. Masarit na kami.
Mismo balay, dida,
Ah, okay. Salamat. Doon pa. Oo, sige, salamat. Yun. Nandito daw sa ano, sa dulo. Yung Nandito daw, guys, sa dulo yung bata. So, siyempre, sisilipin natin kung anong kalagayan niya, no? Ay, palubat na ako. Siya, adi na kita hit, ano, hit balay hit beneficiary ta, oh. Yan, adi an bata. Eh, Prince, ano? Baby Prince, oo. Yan. Yan.
Hi. Hello daw, hello.
Mas grabe pa an am nabuligan didto ha Binaluan. Uray kadako talaga.
Niya kasi waray man talaga na pagkuan, pag-enlarge niya.
Naipakuan na niyo ito niya? Ha DSWD, wara kamo kuan?
Nagkuan na kami dito. Hadto nga time, nakadto na gad kami ha Tacloban, kaso kay waray man kami madayon kay nag-pandemic. Kumbaga, bumalik kami.
Wara na kamo utro?
Maupay, ate, ano, na inaalagaan mo la hin maupay hiya, ano. Siya iton, kay anak talaga.
Wara may iba
Sacrifice talaga.
Waray iba.
Wara niyo iba nga kuan?
Ano?
Bata.
May-ada ko usa nga bata na eskwela.
So, ikapira kunta it hiya?
Hiya it kudo.
Kudo.
Duduha man la ini.
Pero
ano man an pagpakuan it niyo ha doktor? Ano kuno an siring?
Hydrocephalus, may tubig an iya ulo, need niya magpakuan, magpa-BP shunt. Hadto nga time kasi, pagkadto na, may-ada na namon hadto gamit, may-ada na kunta gagamiton na iya nga kuan. An shunt nga ibinubutang para makuan an iya tubig ha ulo.
So, wara na kamo utro ngadto para
Waray pa kami. Nagkadto na kami, kaso need man namin kuan. Kailangan man namin surgeon ngadto. Last year la kami kasi ngadto, yana, wara pa kami makakabalik. Nakakadto na gad kami ha doktor.
Hello, baby. Kumusta?
Hello, hello. Hello, kan sir, dali.
Mga kasigsag, adi na kaya kami han, ano, barangay han San Isidro. O, kasama ko si Pops Orly. Okay na, pumayag na din yung barangay captain. Hindi na namin binidyohan kanina kasi nag-aapuro. Tsaka biglaan la talaga. Yun. Pauwi na kami, guys. Oh, mamo, apo lakay. <laughs>
Sa pagtulong mo.